Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin na yung taong nag-message sa akin na nagpagamot siya sa isang manggagamot na nagpapasikat sa social media. Pero hindi siya napagaling nito. Pinasapian lang siya ng espiritu, pinasampaan lang, tinorture. Pero after three days, bumalik yung sakit niya. So ito yung mga katanungan sa ating sarili ngayon kung totoo ba yung mga ganyang uri or proseso ng panggagamot. So para sa akin, naniniwala ako sa ganyan. Pero hindi lahat ng tao ay totoo na nakakagamot sila sa ganyang proseso. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago sa aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video. Don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin.
Disclaimer lang mga migs, nagpaalam ako sa taong nakulam kung pwede ko bang i-share ang kanyang experience. At ito naman ang kanyang sagot. Good morning po, no problem sir. Para hindi po tayo maloko ng mga nagkalat sa social media ng mga albularyo na nagpapasampa lang pero hindi nakakagamot. God bless and more power sa inyo. At ito naman po ang kanyang account. Baka sabihin nyo kasi na gumagawa lang ako ng kwento. Itatago ko lang ang kanyang buong pangalan for safety niya para hindi siya balikan ng mga binulgar niya ng mga manggagamot. Ito ang pinakauna niyang message sa akin. Good morning, new follower po. Ano po maganda gawin para matanggal ang kulam? Napakain kasi sa akin kaya malakas ang epekto at ilang manggagamot na napuntahan ko hindi pa rin natanggal. Yung iba sikat sa social media at sabi magaling na ako pero lagi pa rin may atake. Mag four months na ito at sabi ng manggagamot pinaghalong kulam at barang. Salamat. So sa description pala ng manggagamot na magkahalong kulam at barang, parang budol na. Kasi ang barang po ay mataas na uri ng kulam, which is gumagamit na ng mga insekto at may demonic na na involved. So yung demon po nagpapadala ng mga insekto. Kung nakikita nyo yung mga sinasapian, may lumalabas na mga insekto kahit hindi naman binabarang. It's because yan ang dala ng mga demonyo. So every demon, iba-ibang insekto, may langaw, may tipaklong, may uod. So bawat demonyo, iba-iba ang dala niyan. Hindi lang niya nasabi kung anong klaseng insekto yung malabas sa kanyang katawan, pero hindi naman niya na-mention. Sa sinabing magkahalong kulam at barang, sa statement pa lang ng manggagamot, budol na. Hindi niya alam yung mga pinagsasasabi niya.
So tinanong ko siya kung sino ang mga manggagamot na yon na pinuntahan niya, sikat daw sa social media. So sumagot siya ng kagrupo ni, hindi ko na lang sasabihin para wala ng issue. Parang may gumagalaw na insekto sa katawan ko. Lalo na pag nagdadasal ako, lumalabas kaya lang ang sakit sa likod at ulo, pero malakas pag Tuesday at Friday na araw. Para rin tinutusok ang katawan ko. So sa statement pa lang ng sender, sasabi niya na sa tuwing nagdarasal siya ay may reaction sa kanyang katawan, ibig sabihin may tama talaga to na spiritual. Minsan naman yung physical na sakit, sinasakyan, lalong-lalo na pag magaling yung mangkukulam. Alam niya yung personal na sakit o physical na sakit, sinasakyan nun. So patuloy natin ha. Naglagay ako ng Sigil of Saint Michael sa kwarto, yung feature mo sa vlog mo. Medyo nakaginhawa ako. So ang epekto nun is napipigilan yung espiritu na inutusan ng mangkukulam para parusahan ka. So patuloy pa tayo. Pagkatapos nun, tinanong ko siya kung ano yung proseso ng sikat na manggagamot sa social media, ano yung ginawa sa kanya para gamutin siya. So ang sagot niya ay tinawag yung mangkukulam, pinasampa. So espiritu kuno ng mangkukulam ang sumampa sa kanya. Ito yung message niya. Nakausap nila at pinabaklas. Three days ala akong naramdaman, pero pagkatapos ng three days, matindi na naman ang atake sa akin. Salamat sa sagot. God bless. Alam mo kasi, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, totoo na espiritu ng mangkukulam ang natatawag nila. Mga ligaw na espiritu yan kadalasan. Maniniwala pa ako kung ang gumambala sa iyo, mga kapre, mga engkanto, ganon. Natatawag talaga yan kasi espiritu yan eh. Pero pag espiritu ng mangkukulam, taong buhay yan. Hindi mo basta-bastang mahuhugot yan papunta sa katawan mo. Lalong-lalo na pag may poder din yon. So, hindi sa lahat ng pagkakataon, totoo ang pasampa. Hindi ko naman sinasabi na budol ang pasampa. Siyempre, merong totoo dyan. Pero iilan na manggagamot lang. Yung iba, trip lang, pasikat nila para mag-flex sila ng kanilang kapangyarihan kuno. Kung tutuusin, hindi naman nila kapangyarihan yan eh. Kapangyarihan yan ng deity na pinupuderan nila. So hindi sa lahat ng pagkakataon, totoong espiritu ng mangkukulam ang sumampa doon. Yung iba, mga ligaw na espiritu. Mga ligaw na espiritu ng mangkukulam na namatay na dati pa. Minsan naman, mga espiritong ligaw ng mga fallen angel. Gustong-gusto nila na sumapi, yan yung madaling tawagin. Nandyan yan sa aklat ng kalikasan. Yung binigay na pangungusap kay Adan. So pwede mo yung magamit, panawag.
So pag nakasampa na yon, magpapanggap yon kasi yung mga fallen angel na yan, gustong-gusto nilang magkaroon ng katawan. Lalong-lalo na yung mga pinasampa nila na mga kaluluwang ligaw. Kasi pag na-take over nila yon, pag sila ang nanalo, so sa kanila na yung katawan na yon. Kaya mag-ingat kayo sa mga pasampa na yan. Doon talaga sa mga dalubhasa. Ginagawa lang yan ng iba para magpa-flex, magpakita ng kanilang kakayahan na nakakapagpaandar sila ng orasyon. Pero ang tanong, totoo nga ba na kaluluwa yon ng mangkukulam? Kasi sa mga tanong nila, lalo na pagkumbate, sila rin naman ang sumasagot. Yung iba nga dyan, halatang halata naman na acting lang. In short mga migs, eto, totoong nangyari ito, pinasampahan siya, kinumbate daw kuno yung kaluluwa, tapos, ayun, ginilitan, pinatay kuno. Pagkatapos nun, ay gagaling na raw siya. Pero after three days, hindi siya gumaling. Bumalik na naman yung sakit niya. Alam no kasi, espiritu, spirit is an energy. Energy cannot be created or destroyed. So, hindi totoo yung pinapatay, pinapasabog, ganun. Maaaring manalify lang, mapahina. Pero, babalik at babalik yon kasi immortal yan eh. So, magpatuloy tayo. Ito yung next message niya. Nagpagamot ako sa isang manggagamot na hindi kilala, nasa bundok, at okay na, pagaling na ako. Yung nasa social media na nagpapasikat na faith healer, pera lang hanap at hindi manggagamot o hindi nakakagamot. Totoo yan, marami namang mga comment dyan, maraming testimony na hindi naman talaga lahat nakakagamot. Lalong-lalo na pag physical yung sakit. Yung namatay nga, di ba, yung binaril, na-interview siya ni Atom Araullo. Halata yung matanda na may sakit na heart, may heart disease. Pero napasampahan pa rin, sumasakit pa rin yung daliri niya kapag tinutusok. Kasi may tigal po yun, nasasaktan talaga. Pero ang tanong, gagaling ba yun? Ang sagot, hindi. Kasi physical ang sakit nun. So, napipinsala lang siya physically kasi tinatamaan siya ng tigal po, kaya masakit. Yung iba naman kasi na nakaranas niyan, hindi nila maamin sa sarili nila na nabudol sila. So, mga kathang isip kasi, yung Pinoy kasi, mas gusto ng Pinoy na i-comfort sila ng kasinungalingan kaysa harapin ang masakit na katotohanan. So, magpatuloy tayo sa message nitong ni Sir Michael. Ito yung message ni Sir. Parang pinasampa lang pero hindi mabaklas yung sakit na binigay sa akin. Tapos tinorture lang. Kaso babalikan ang pasyente ng mangkukulam. Siyempre babalikan nila yon kasi ang natawag nila espiritong ligaw lang, hindi yung espiritu ng mangkukulam. So kunwari kukumbatihin nila, Tapos yung mangkukulam, yung totoong mangko, yun, buhay pa rin. Itong mga klase ng manggagamot, pinagtatawanan lang ito ng mga mangkukulam. Ito yung gustong-gusto ng mga mangkukulam kasi safety sila eh. Alam ng mga mangkukulam na ayon, marami nang nagpapasikat ngayon tapos hindi naman kami kayang hulihin. So tuloy-tuloy lang yung ginagawa nila. Pinagtatawanan lang sila ng mga totoong mangkukulam at mga mambabarang. So ito yung conversation namin ha. So grabe pala, sampung libo yung hininging bayad sa kanya pero hindi siya gumaling. Nagpasampa, sampung libo. So ito yung follow-up message ni sir. Ang layo pa sir nung biyahe namin ni misis ko, mga six to seven hours. Pero alang nangyari, buti na lang may naawa sa akin na kakilala ko. So yun, sampung libo pang hiningi, ang layo pa ng biyahe, pinasampahan siya, tinorture lang, tapos hindi gumaling. Makonsensya naman kayo. Actually, naging subscriber muna ako at lagi ngayon yung Psalm ninety-one na ang prayer dinadasal ko bago personal prayer. Okay, maganda yan, ayos yan. Kasi totoo talaga yung Psalm ninety-one, legit na legit yan. So mga migs, so patuloy pa tayo sa message ni Sir ha, yung paano siya ginamot nung taga-bundok. Actually, pumunta siya sa amin kasi medyo mahina na katawan ko last Friday at kaibigan siya ng kakilala ko. Sa Banahaw siya nag-aral ng panggagamot at nasa thirty plus siya na lalaki na simple lang pero marami nang nagamot sir. Ayaw din niyang ma-expose sa tao tulad ng ibang manggagamot. Mga halaman din yung binigay sa akin at pinaligo. At binigyan din ako ng pangontra na ginawa niya para mabaklas na lahat ng nakarga sa akin. Napakain kasi ako sa gumawa at maraming beses ako nakakain kaya matindi yung tama sa katawan. More than four months na may naramdaman ako. Buti na lang madasalin ako at kung hindi, baka bumigay yung katawan ko, sabi ng manggagamot. Ito yung legit. Ito yung legit na manggagamot kasi ayaw magpa-expose, ayaw magpakilala. Yung iba nag-a-advertise sa sarili nila sa social media. Hindi ko naman sinasabi na lahat na nag-a-advertise ay mga peke. Pero sa ganitong mga manggagamot, yung simple lang, yung tahimik lang, yung totoong nakakagamot talaga kahit walang pasampa, ito yung mga hinahangaan ko. Ayaw pa ngang ma-expose eh.
Kasi itong klaseng manggagamot na ito, ayaw to magpa-expose kasi ito yung tinitira talaga ng mga mangko at mga mambabarang. Kasi totoo itong nakakapagpagaling. Yung mga nakikita sa social media, yung mga payaso na yon, hindi na yung pinapansin ng mga mambabarang at mga mangko, lalong-lalo na yung mga bihasa ng mga mangko. Hindi nila pag-aaksaya ng oras yon. Kasi hindi yun threat sa kanila. So ito mga ganito, yung mga nagkakapagpapagaling talaga ng mga may spiritual na sakit, ito yung hinahunting ng mga nasa kaliwa. So kaya hindi ito nagpapa-expose. Tapos yung mga pamamaraan niya, mga sinauna pa. Ito yung mga gusto kong malaman, eh, gusto kong matutunan eh. Yung mga sinaunang pamamaraan, mga halamang gamot yung gamit. Siyempre may mga dasal yun. Wala nang pasampa ah, pero nakakagamot. Kasi nagbabaklas yun. Yung mga pinainom, yung mga pinapaligo sa kanya, nagbabaklas yun. Kung gusto mong tirahin yung mangko, sa sumbalik mo gawin. Lalong-lalo na pag mas malakas yung D T na dinadasalan mo kaysa doon sa mangko, masusumbalik talaga yon. Kaya yan yung mga hinahunting ng mga mangko, yung ganitong mga tao. So ito yung follow-up message niya. So bago pala pumunta yung manggagamot na yon, humingi yon ng picture. Tapos sa picture pa lang, alam na niya kung ano yung sakit nitong si Sir Michael. So yun, legit na legit.
So mga migs, so kitang-kita nyo naman yung testimonya ni Sir Michael. So Sir Michael, kung gusto nyo magpakilala, mag-comment lang kayo dyan sa comment section para kayo na mismo makausap ng mga viewers natin para magpatunay sa kanila ng katotohanan. So yun na po, thank you.